Hang doon, from there. Umaapaw na talaga siya sa ano, sa tulay. Tingnan nyo guys, makita ba ninyo? Hala. Ayan yung tulay, oh. Tingnan nyo naman yung tulay. Tapos yan, oh, yung daanan papunta doon. Dito sa likod ng bahay namin. Oh. Tingnan mo naman yung basura. Hmm, hindi ka na, dyan kasi, oh, daanan dyan eh. Oh, tingnan nyo naman yan. Ano, nakakatakot. Hello. Kapag tuloy-tuloy yung ulan, patay. Hmm, di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? My God. Look at guys. Hmm, yan yung ilog. Oh, hanggang doon yung tulay. Tingnan nyo naman yung tulay. Kaya yan lang guys. Kaya nakakatakot talaga kapag laging umuulan. Bye!